Hello po! Good evening! This is Lorys Kitchen. Tayo po ay magluluto ng budget meal na masustansya na, mura pa. So, ito po ang aking isang galunggong na tinapa. At meron po ako ditong kamote. Yan na, na-slice ko po siya into cubes. And may malunggay po ako. At ito po ang ating panggisa, sibuyas, kamatis, at bawang. At meron po tayong isang itlog. So, ito pong tinapa ay hihimayin ko po. Tatanggalin ko po yung tinik. So, ayan na. At uh, tinanggal ko lang ang tinik. Pero itong ano, ulo, igigisa po na, isasama po natin siya sa paggisa. Kasi mas malasa din yan mamaya. So, andyan na po yung itlog. Yan. At ito na po ang ating sangkap. So, magsimula po tayo sa ating pagluluto. So, ayan, magpainit po tayo ng mantika sa kawali. At ilagay po natin ang ating bawang, sibuyas, at ang ating kamatis. So, dito ay medyo luto ng ating kamatis. Lagay na po natin ang ating mm, isda. So, dito ay maglalagay ako ng black pepper. Black pepper. At asin. At um, of course, maglalagay tayo ng seasoning. Depende po sa inyo kung anong ilalagay niyong seasoning. Kung ayaw niyo din, okay lang. Mm. Ayan. So, At maglalagay ako ng kaunting patis. Dito ay ilalagay ko na po ang ating hmm, kamote. Mahal ng kamote ngayon, ha? At ilalagay ko na po ang ating sabaw. So dito, antayin po natin siyang kumulo para maluto ang ating kamote. At takpan po natin siya. Bago natin takpan, ilagay na natin tong ating sili. At takpan. Nakulo na. Wow! Alam nyo, first time ko ito lutuin. Ayan. Kasi looks yummy siya. Yan. Parang nakita ko ito na niluluto. Tapos, ayan, sabi ko, gagawin ko ito. Kaya bumili ako ng uh, talagang kamote. At kin isang ano lang siya, uh, binili ko isang tinapa lang siya, pero malaki siya. Yung galunggong. So, yan. <clears throat> I-check natin kung luto na yung ating kamote. Kasi kailangan natin mayroon tayong dudurugin. Be? Ah, hilaw pa. Hindi pa siya gaano. Kailangan kasi may madudurog dito. Para yung ano ng lasa ng kamote ay mag-aano dito sa ating niluluto. Masarap po. Tinikman ko ngayon. Ang sarap pala nito. Try nyo po niyan. Lalo na yung mga medyo senior-senior na. <laughs> Pwede rin po na hindi nyo ito igigisa. Ano lang siya, uh, parang ano lang siya, laga lang. Ako ginisa ko. Ayan. Hindi pa siya luto ang ating kamote, so luto-lutuin pa natin.
So, takpan pa natin ulit. So, ayan. Check ulit natin. At check natin kung ang kanyang, ay, durog na. Luto na. Mm-mm. Ayan. Luto na siya. Luto na. Hindi naman lahat ay dudurugin. Kunti lang para yung lasa ng, alam mo yung namis-namis. Yan. Okay na siya. Yan. At maglalagay po ako ng, lalagay ko po itong itlog na, uh, doon sa napanood ko, wala siyang itlog. Yan. <laughs> Pero ako, maglalagay tayo ng itlog. Lagyan ko ng tubig yung aking pinag-anuhan ng ano, sayang pa. At ilalagay ko na po ang ating moringa. Ayan. Sa ano po, pwede nyo rin, kung ano yung available nyo sa garden nyo, pwede nyo ilagay, pwede rin pitsay. Ako, may pitsay ako pero prepare ko ilagay ang ating malunggay. Libre lang dito sa aking backyard. Um, diba? Ayan, meron na tayong masarap na gulay. Ayan. Ayan siya, oh. Ayan. I-try nyo po. Ang sarap. Magugustuhan ito ng pamilya nyo. <laughs> Ayan. Sobrang sarap. Masarap siya. Ayan. First time ko itong nagluto ng ganito. Sabi ko, ay, subukan ko. Parang lutong kapampangan ata. Kaso wala siyang itlog. So, ako, nilagyan ko na lang siya ng itlog. Ayan. So, check natin kung ano ang lasa. Wow! Ang sarap! <laughs> Ay, promise, magugustuhan ito ng pamilya nyo. Sa mga naandyan, itry nyo po ito. Ah, isang kamote lang to na malaki. Sabagay, mahal ngayon ang kamote. Pero, hindi naman siya aabot ng isang daan. Ang isang kilo yata is ninety. So, isa lang pwede na. Yan. Pwede na to sa limang tao ang aking niluluto. Or, Tatlong tao or apat, hanggang lima yan. Isang pamilya na to. Isa lang na anong nilagay ko ha. Yan. Budget meal, masustansya na, masarap pa. Bago ito, bago itong lot menu ko. Yan. So, ay, alam mo, masarap yung mag, ano tayo, mag-explore na nagluluto. Yan, ang sarap. Talaga naman. So, ayan. Shout out nga pala sa inyong lahat dyan. At sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking mga lulutuin. So, ito po, lalagyan ko po siya ng, uh, ano, kasi hindi ko ginupit ang ano. Pero ano lang to, optional. Kung may mga bata, okay lang na wala. Yan. Ang, ang ano po, ang, ang spicy sauce po, chili sauce, ay nakakadagdag siya ng sarap. Ayan. Parang kulang siya sa, ano, sa sabaw. Pero parang, ano, okay na to. Wow, ang sarap niya. So, hanguin ko na po at ilagay sa ating serving bowl. So, ilagay na po natin sa ating serving bowl ang ating niluto. <clears throat> Kamote. Ginisang kamote with uh, malunggay at yan, tinapa. Ang sarap pala nito. Yung itlog po ay dagdag ko lang po yan. Ayan. Uh, dinagdag ko lang siya. Ayan. Ang sarap pala. Promise. Magugustuhan talaga ito sa mga nanay dyan. Ayan. Talagang masarap. Mm-mm. Masarap na. Masustansya pa. Iba talaga yung lutong bahay. Mm. So, ayan na po. Salamat sa inyong panonood ng aking premiere for tonight. This is Lorys Kitchen. Mega love shoutout sa inyo at kain na po tayo. Try nyo po to, ang aking niluto sa aking kusina. May soup ka na, may gulay ka pa. Simple lang po at pasok sa budget. Thank you and bye-bye! Kain na po tayo. Huwag kalimutan i-like at mag uh, iwan kayo ng comment sa baba. Thank you and bye-bye.